So yun, magpapaka-teacher muna ako kahit konti lang. <laughs> Basically mga pare ko, hindi kasi ito pwede sa lahat ng sasakyan. Lalo na doon sa mga old model na sasakyan. Yung mga old model na sasakyan ay pinapatakbo pa siya ng kable. So para mas madali, halimbawa ito yung pedal natin, no, yung accelerator dun sa loob. So drawing lang ha. Dito, ah, halimbawa karburador. Ayan, karburador halimbawa to. Halimbawa. Sinauna kasing sasakyan ay pinapatakbo pa siya ng kable. So dito sa accelerator may cable tayong nakakabit papunta dito sa karburador natin. Dito naman sa mga modelo, ayan, modelo natin, ito yung accelerator natin. Ito naman yung throttle body. Yung throttle body na to mga pare ko ay pinapatakbo na siya ng motor. So may motor siya rito at saka dito may sensor siya dito ng accelerator. So pinapatakbo naman siya ng wire, kaya tinatawag to na ride by wired. Ito naman ride by cable kasi pinapatakbo siya ng kable natin, yung sinaunang sasakyan natin. Yan, ito naman yung new model. Ganyan yung pagkakaiba ng dalawa. Yung pedal, may sensor to. Pag tinapakan mo to, dadaan to ngayon sa E C U. Ngayon yung E C U magsisend naman dito sa throttle body natin kung ilan lang yung ibubukas niya. O kung nakatapak ka na ba, sisend dito sa E C U, then bubuksan niya yung throttle body. Dito naman sa old model natin, pag tumapak ka dito, wala na siyang dinadaan ng kundi cable lang. Kung ano yung magiging tapak mo dito, siya rin magiging bukas dito. Kumbaga, one to one ratio yung mangyayari dyan. Kung tumapak ka dito ng twenty percent, magiging bukas niya dito ay twenty percent din. So, yun ang pagkakaiba naman nitong modelo natin. Kung tumapak ka ng twenty percent, ah, malamang sa malamang baka ibigay lang ng computer dito sa throttle body natin ay ten percent or fifteen percent. So, yun yung tinatawag natin mga pare ko na throttle delay. Tatanong nyo naman kung bakit may throttle delay, kung bakit nilagyan pa nila. So, isa lang magiging sagot ko dyan mga pare ko, emission. Subukan mo pagka itong sa lumang sasakyan, binigla mo ng tapak to. Halimbawa, binigla mo ng fifty percent na tapak to. Magiging bukas din ito ay fifty percent. So, malamang sa malamang, maraming mga unburned na gas dito. So, magiging cause yun ng pag-usok ng exhaust natin. Bigla siya. Kaya dito ngayon na-invento yung throttle delay. Pag binigla mo to ng fifty percent, malamang baka ibigay niya lang dito thirty-five or forty percent ng bukas nitong throttle body. Kasi nga, para mas ma-burn ng makina yung mga ini-inject ng mga injector na diesel or gas. So pag nagkabit tayo ng A T C, yan, magkakaroon to ng one to one ratio. So pag tumapak ka dito ng twenty or thirty percent, ganun din ang ibibigay na bukas dito sa throttle body natin. Sa madaling salita, parang nababypass no electronic throttle controller natin yung nakaprogram dito sa computer natin. Nangyayari parang ganito sa old model natin na dekable. So pag tumapak ka dito ng twenty percent, twenty percent din yung bukas dito. So pag nagkabit tayo ng electronic throttle controller, ganun din ang nangyayari dito. So nawawala talaga totally yung delay.